Heto na naman tayo sa isang talakayan na makakapagbigay aral at kaalaman. Ako ang inyong lingkod, Teacher Andrea, na makakasama nyo sa pagtalakay ng pagbabagong morpoponemiko. Pero bago natin pag-aaralan ang pagbabagong morpoponemiko, pag-aralan muna natin kung ano ba ang morpolohiya. Morpo, o ang ibig sabihin ay salita o morpema. Ang lohiya naman ay ang pag-aaral. Ibig sabihin, ito ay pag-aaral ng morpema ng isang wika at pagsama-sama ng mga ito upang makabuo ng salita. Ano ba ang morpema? Ang morpema po ay ang pinakamaliit na unit na salita at ang payak na kahulugan. Matapos nating malaman kung ano ba ang morpolohiya, dumako naman tayo sa pagbabagong morpoponemiko. Ano pa ang pagbabagong morpoponemiko? Ang pagbabagong morpoponemiko daw po ay anumang pagbabago sa karaniwang anyo ng isang morpema dahil sa impluwensya ng kaligiran nito. Pero ano bang kaligiran nito? Ang kaligiran nito ay yaong mga katabing ponemang maaaring makaapekto o makaimpluwensya upang makabago sa anyo ng morpema. Or pwede yung nasa unahan ng morpema or yung nasa hulihan. So ano ba yung mga uri ng pagbabagong morpoponemiko? Ito po yung pagpapalit ng ponema, pagkaltas ng ponema, asimilasyong parsyal o tinatawag nating di ganap, meron din tayo asimilasyong ganap, paglilipat diin, at ang panghuli ay ang metatesis. So simulan natin sa pinakauna, ang pagpapalit ng ponema. May mga ponemang nagbabago o nagpapalitan sa pagbubuo ng mga salita. Kung minsan, ang ganitong pagbabago ay nasasabayan ng pagpapalit ng diin. Pero tandaan lang kung ano ba lang yung mga letra na pwede magpalitan. Una, ang D ay pwedeng palitan ng R, ang H ay pwedeng palitan ng N, at ang O ay pwedeng palitan ng U, habang ang E ay pwedeng palitan ng I. Tandaan kung alin lang ba yung mga letrang pwede magpalitan. Simulan nga natin sa D na napapalitan ng R. Ang ponemang D sa posisyong inisyal ng salitang nilalapian ay karaniwang napapalitan ng ponemang R kapag patinig ang huling ponema. Tandaan dito na ang panlapi ay nasa unahan. At pakatandaan din na nasa inisyal ang letrang D kaya siya napapalitan ng R. Isang halimbawa, ang ma plus dapat kapag pinagsama ay madapat. Kita nyo, di ba? Nasa unahan ang panlapi. Pero kung ito ang ating papalitan, ang madapat at papalitan ng R, ito ay magiging marapat. Tandaan nyo rin po na nasa inisyal yung letrang D. At kapag nilipat natin, ang katabi ng R o yung parehas na katabi ay katinig.
Isang halimbawa, ang ma plus dapat kapag pinagsama ay madapat. Kita nyo, di ba? Nasa unahan ang panlapi. Pero kung ito ang ating papalitan, ang madapat at papalitan ng R, ito ay magiging marapat. Tandaan nyo rin po na nasa inisyal yung letrang D. At kapag nilipat natin, ang katabi ng R o yung parehas na katabi ay katinig. Ito nga yung halimbawa, ang panlaping ma plus dapat na isang salitang ugat na pag pinagsama ay magiging madapat. Pero kung yung D ay papalitan ng R, ito ay magiging marapat. Pansinin, ang ma na panlapi ay nasa unahan, habang ang D sa salitang ugat ay nasa unahan din. Kaya nasabi kanina, nasa inisyal yung letrang T na napapalitan naman ng R. Pansinin din na pag ang panlaping ma tapos dapat or rapat ay parehas patinig yung katabi. Halimbawa yung marapat. Diba yung A tapos A din sa kabila ng R. Parehas silang patinig. Ang mga halimbawa naman ng ang D ay nasa posisyong pinal ng salitang nilalapian. Kung ito ang hinuhulapian ng an o in, ang D ay karaniwang nagiging R. Pakatandaan din dito ang panlapi ay nasa hulihan. Halimbawa nga yung lapad na salitang ugat plus an na panlapi is equal to lapadan. Na kapag ang D ay pinalitan naman ng R, ito ay magiging laparan. Pansinin ninyo, yung salitang ugat ay yung letter D ay nasa pinal o nasa hulihan ng salitang ugat. Habang ang an ay nasa hulihan din. Pansinin niyo yung salitang laparan na pinalitan na siya nung letrang R sa lapadan ay parehas din pong katinig yung katabi. Parang yung sa halimbawa lang din dun sa una na parehas yung nasa katabi.
Patinig.
Ang sumunod naman ay yung tawid plus in na panlapi. Kapag yun ang pinagsama, ay magiging tawidin. Pero kapag itong D ay pinalitan ng R, ay magiging tawirin. Pansinin din ninyo, di ba? Parehas din katabi ng R.
Patinig.
Kahit nung hindi pa pinapalitan ng R, parehas din siyang
Patinig.
Pansinin din po sa tawid plus in, yung panlapi rin po ay nasa hulihan. At yung salitang o letrang D naman po ay nasa pinal din.
Paalala rin po na maging maingat sa pagpapalit ng ponema dahil maaaring magbago ang kahulugan nito. Dapat ang salitang napapalitan ay hindi magbabago ang kahulugan. Isunod nga natin yung H na napapalitan naman ng N. Parehong proseso lang po sa nauna, pero kahit ganun ay may pagkakaiba pa rin sila. Sa ilang halimbawa nga, ang H ng panlaping han ay nagiging N. Kung sa D napapalitan ng R, ay nagpapalit sa ponema sa salitang ugat. Dito naman sa H na napapalitan ng N ay sa panlapi. Ito nga yung halimbawa. Yung tawa na salitang ugat plus han ay magiging tawahan. At kapag ito ay pinalitan na natin ng N, ito ay magiging tawanan. Pansinin natin, yung salitang ugat ay nasa unahan. Habang yung panlapi o tinatawag nating hulapi ay nasa hulihan naman. Pansinin yung salitang tawanan. Diba, kagaya kaganina sa D at R, yung katabi ng N ay parehas din pong katinig. Yun yung tandaan natin. Parehas lang sila ng proseso. Pero kahit ganun ay may pagkakakaiba din silang mga halimbawa. Tandaan natin dito sa parte ng H na nagpapalit ng N na nagbabago po sa panlapi. Kung kaganina sa D at D na pinapalitan ng R ay laging nagpapalit ng ponema ay sa salitang ugat. Dito sa parteng to, ang panlapi po yung napapalitan. So dumako naman po tayo sa O na napapalitan ng U. Ang ponemang O sa huling pantig ng salitang ugat na hinuhulapian o salitang inuulit ay nagiging U. Sa mga salitang inuulit, ang O ay nagiging U sa unang hati lamang ng salita. Ito nga po yung halimbawa. Yung salitang ugat na laro plus an na panlapi o tinatawag nating hulapi is pag pinagsama ay magiging laruan. Tapos kapag ito ay pinalitan, yung O nagiging U, ito ay magiging laruan. Pansinin natin dito sa parteng to, yung panlapi o hulapi ay nasa hulihan. Habang dun po sa pag inuulit naman, tingnan nyo naman yung sa may inuulit, yung ma plus bango. Yung pong panlapi ay nasa unahan. O tinatawag naman natin siyang unlapi. Tandaan po ha, hulapi ang tawag kapag nasa hulihan yung panlapi at unlapi kapag nasa unahan naman. Pansinin natin dito sa inuulit na salita.
Yung ma plus bango na magiging mabangong mabango, kapag pinalitan na siya, yung U po, yung nasa unang parte lang. Gaya ng sabi ko kanina, na napapalitan lang siya sa unang parte ng inuulit. Pero dun sa pangalawang parte na, hindi na po siya nagbabago. Yun lang yung tatandaan natin dito. Kapag ang salita ay hindi inuulit at papalitan siya ng U, yung nasa unahan po, nagbabago. Tapos, yung panlapi po ay nasa hulihan. Tapos, kapag inuulit naman, yung panlapi po ay nasa unahan. Tapos, yung dalawang salitang inuulit siya, yung salitang inuulit, nasa unang parte lang po yung nagbabago, pero yung sa hulihan, hindi po nagbabago. Isunod naman po natin yung E na napapalitan ng I. Sa lahat po na nagpapalitan ng ponema, ay ito yung pinakamadali. Bakit? Dahil sa unahan at hulihang bahagi lamang ng salitang ugat nagbabago. At hindi kailangan lapian ito. Salitang ugat lang siya. Halimbawa nito yung istruktura. Na napapalitan, magiging istruktura. Naging I yung istruktura. Sumunod yung babae. Sa hulihang bahagi naman siya. Naging babai. Sunod naman ay yung lalaki. Naging lalaki. Paalala pa sa parteng to. Sa pagpapalit ng ponemang O na naging U at E na naging I, parehas itong tinatanggap. Nasa taong gagamit na lang kung ano ang gagamitin niya. Sumunod naman nga po yung pangalawang halimbawa ng pagbabagong morpoponemiko. Ito yung pagkakaltas ng ponema. Ito ay nagaganap kung ang huling ponemang patinig ng salitang ugat na hinuhulapian ay nawawala. Yung halimbawa nga po nito is yung bukas na salitang ugat plus an ay magiging bukasan. Pero kapag kinaltasan ito ay magiging buksan. Paano siya kinaltasan? Nakakaltasan po siya o kinakaltas yung huling patinig ng salitang ugat. Sa bukas, di ba? Ang huling patinig niya ay A. So kapag kinaltasan yung bukasan, nawawala yung A. So kapag nakaltasan na siya, magiging buksan. Yung sumunod naman na halimbawa is yung takip plus an. Na kapag pinagsama ay magiging takipan. So, kapag kinaltasan mo yung takipan, eh ano ba yung huling patinig ng salitang ugat? 'Di ba? I. So, kinaltas yung I. Pagkakaltas, magiging takpan siya. Tandaan niyo po natin dito na yung salitang ugat po lang ang kinakaltasan. Tapos, nasa hulihan po yung panlapi. Tinatawag naman natin siyang hulapi nga. Isunod nga po natin yung asimilasyong partial o tinatawag nating di ganap na ito yung pangatlo sa pagbabagong morpoponemiko.
Ito'y nakikita sa pagbabagong nagaganap sa isang morpema. Sanhi ng posisyong penal, nakasunod ang bigkas ay pailong. Kapag nagsisimula sa pang o sing at sinusundan ito ng P o B, ay napapalitan ng M. Kapag nagsisimula naman po sa pang o sing at sinusundan ng D, L, R, S, T, ay napapalitan ng N. Kung gusto niyo mas madali siyang maintindihan, ang una niyong gawin sa pang or sing, tanggalin niyo lang po yung N at G. Kapag na tanggal niyo na or nakaltas niyo na, saka niyo tingnan yung unang letra o yung initial na letra noong salitang ugat. Kapag yung unang letra ay P or B nagsisimula, ibig sabihin, M po yung ipapalit niyo dun sa tinanggal yung nang. So, magiging pam or sim siya. Habang kung D, L, R, S, T naman po nagsisimula yung salitang ugat, magiging pan or sin po siya. Tandaan po para mas madali niyo silang unawain.
Ang halimbawa nga ay simulan muna natin sa P at B. Halimbawa, ang pang plus pitas ay pag pinagsama ay pangpitas. Pero dahil letter P ang nasa unahan ng salitang ugat, ang pang ay alisin ang nang at ang ipapalit ay M. Kaya pam plus pitas ay pampitas. Sumunod na halimbawa, ang pang plus bilang, kapag tinanggal ang nang sa pang, papalitan ng M dahil B nagsisimula ang salitang ugat, kaya pam plus bilang, pambilang.
Natin yung halimbawa para sa D, L, R, S at T. Halimbawa nga nito yung pang plus duro. Diba gaya ng sabi ko kanina, kaltasin yung nang at tingnan yung salitang ugat. Ano bang letra? Letra D. Di ba kapag D, ang ipapalit ay N. So kapag yun ang ipapalit, idugtong mo lang dun sa pa. Pa, pan, dahil nga D siya, magiging pan. Dinugtong na yung N. So pan plus duro, magiging panduro. Sumunod na halimbawa natin, yung pang plus laba. Tingnan muna natin yung salitang ugat. Diba L siya? So N dapat yung yan, no? So ang gawin sa pang, kaltasin muna ang nang, idugtong ang N, pagkadugtong saka ipagsama sa salitang ugat. So pan plus laba, naging panlaba naman.
Di ba mas madali siya kung ang una nyo munang gagawin ay kaltasin yung nang sa panlapi bago natin idugtong yung N. Basta tandaan natin dito ha, kapag P or B, ang iaano nyo ay M. Kapag D, L, R, S, T naman yung simula ng o simula or initial ng salitang ugat, ang ipalit nyo naman ay N. Tandaan naman po natin na kapag ang initial ng salitang ugat ay hindi P, B, or D, L, R, S, T ay hindi magbabago ang panlapi. Halimbawa, pang-aari o pang-aari. Hindi na po siya napalitan. Kung naman ay pang plus kulay, magiging pangkulay. Hindi na po kailangan kaltasin o palitan yung pang. Wala na kayo dun babaguhin. Pagsasamahin nyo lang yung panlapi at salitang ugat, siya na yon. Tandaan na, kapag hindi P, B, D, L, R, S, T, wag na pong palitan yung pang. Pagkatapos nga po nating alamin kung ano ba yung asimilasyong di partial or di ganap, sunod din naman natin yung asimilasyong ganap o yung pang-apat. Nagkakaroon ng asimilasyong ganap kapag ang unang ponema ay naasimilang ganap ng huling tunog ang panlapi. Kailangan na nakaasimilasyong partial o di ganap muna bago maging asimilasyong ganap. So ito nga yung halimbawa sa asimilasyong ganap. Unahin muna natin yung para sa P at B para malinaw. Pang plus pitas, kapag inasimilasyong partial siya, magiging pampitas. Dahil gaya ng sabi kanina, gawin mo ng asimilasyong partial bago gawin ganap. So pang plus pitas, magiging pampitas dahil letter P. Kapag P, ang ipapalit sa nang ay M. So pampitas. Paano ba siya nagiging ganap? Ang gagawin lang natin is yung pampitas. Aalisin po natin yung letrang P. Bakit P? Kasi siya po yung initial. Siya yung initial na sa salitang ugat. Ang inaalis po sa asimilasyong ganap is yung initial na letra sa salitang ugat. Kaya pampitas, kapag inalis mo na yung P, magiging pamitas. Ito pa isang halimbawa para mas malinaw. Pang plus bilang, kapag pinagsama, magiging pangbilang. Pero kung gagawin natin siya asimilasyong partial o di ganap, yung pa, alis natin yung nang. Dahil B yung initial na salita sa salitang ugat, gagawin natin siyang M. So, pam plus bilang, pambilang. Tapos na siya gawing partial o di ganap, gawin naman natin siyang ganap. Paano magiging ganap? Yung pambilang, alisin lang natin yung B. Bakit B? Dahil siya yung initial sa salitang ugat. Tandaan, kapag ganap, aalisin lang po natin yung
inisyal sa salitang ugat. Inisyal na letra. So kapag pambilang, alisin yung B, magiging pamilang. Isunod naman nga natin yung halimbawa para sa D, L, R, S, at T. Halimbawa, pang, sabong. Gawin muna natin siyang asimilasyong partial. So, pang, dahil S yung sa salitang ugat, yung inisyal sa salitang ugat, magiging N. So, pag kinaltas yung nang sa P, magiging pan plus sabong, pansabong. Gawin naman natin siyang asimilasyong ganap. Paano? Kaltasin lang yung inisyal na letra sa salitang ugat. So, pansabong. Dahil inisyal ang S, alisin yung S, magiging panabong. Halimbawa pa, pang plus tulak. Dahil nga T, magiging N, so magiging pan plus tulak, pantulak. Alin ang inisyal natin dyan? Salitang ugat, di ba T? So, kaltasin lang natin yan. Pan, nulak. Saka siya nag-asimilasyong ganap. Dahil kinaltas natin yung inisyal na salita o letra sa salitang ugat. Ganun lang kadali. Sunod naman nga po natin yung paglilipat diin ng pagbabago morpoponemiko o yung panglima. Ang paggamit ng panlapi ay nakakapagpabago ng diin ng salita. Maaaring mailipat ang diin sa isa o dalawa na pantig patungong hulihang pantig o isang pantig sa unang salita. Halimbawa nga nito, gubat. Kapag nilapian natin siya maging kagubatan. Kung sa gubat, ang diin niya ay nasa gu. Pero kung sa kagubatan, ay nasa ba. Anong sabi ko kanina? Na kapag paglilipat ng diin ay nasa sumunod ng pantig. Kung hindi pantig, ay ng letra. Kung kaganina, di ba, sa gubat, yung gu, na andun yung diin. So, pag nilapian mo na siya, nasa ba na siya. Di ba sinusundan ng ba yung gu? Kaya, doon nalipat yung diin. Isa pa, yung tukso. Kapag nilapian na siya, gaya ng tukso, naging tuksohin, di ba, ang sinusundan ng hin ay so. So, nasan yung diin? Nasa hin. Kasi nung hindi pa siya nilalapian, yung diin ay nasa so pa. Tukso. Nasa so pa yung diin. Pero pag nilapian na, nasa hin na. Yung sumunod ng pantig. Tandaan na, kung sa una, nasa so, nagiging hin. Tandaan natin, nasa sumunod na pantig o letra, yung napupunta yung diin kapag nilalapian na natin.
Papunta lang hulihan. Hindi pwedeng maglipat yung diin sa unahan. Laging sa hulihan. Pahulihan kung hindi sa unang pantig, nasa huling salita. So, isunod naman po natin yung pinakahuli, ay yung metathesis. Ito yung pinakamahirap sa pagbabagong morpoponemiko. Ang metathesis daw ay pagpapalit ng posisyong letra sa loob ng isang binuong salita ay tinatawag na metathesis. Tandaan, kapag nagsisimula sa L at Y ang salitang ugat, ay napapalitan sa N ang pwesto. N po natin yung panlaping in. Dahil nga po sa metathesis, ang mga panlapi lang pong kinakabit sa salitang ugat ay in, kung hindi in ay an. So unahin natin yung panlaping in. Halimbawa, lingap plus in. Yung in po, ilalagay natin sa L. Pagkatapos ng L, doon natin ilalagay yung in. So, li, ningap. Paano siya magiging metathesis? Yung liningap po, yung N tapos L, ipagpapalit lang natin sila. Di ba sabi kanina, kapag L at Y, yung unang letra ng salitang ugat, ay ipapalit natin sa N. Kaya, dahil nga lingap plus N ay naging liningap, ipagpapalit natin yung L at L. So, naging ni, lingap. Tandaan. Isa pang halimbawa para mas malinaw. Yung yakap plus in. Yung in, ilagay nyo lang po sa katabi ng Y. Kasi nilalagay po kasi yung panlapi sa gitlapi. Gagawin natin siyang gitlapi, yung in. So, naging yinakap. Naging yinakap siya. So, paano siya maging metathesis? Ang gagawin natin, yung Y saka N ay pagpapalitin natin. So, yung dating yinakap ay naging niyakap. Kaya siya naging metathesis. Kasi pinagpapalit yung dalawang letra. Tandaan natin, kahit nasa hulihan yung panlapi, nilalagay po natin sa gitlapi yung nilalagay pa sa gitlapi yung panlapi. Isunod naman po natin yung halimbawa para sa panlaping in. Kung ang ibang letra ay hindi L at Y nagsisimula, kinakaltas muna ang huling ponemang patinig ng salitang ugat bago magpalitan ang dalawang katinig na magkatabi. Ito nga yung halimbawa para sa an o sa panlaping an. Una, talab plus an, dahil nga ilalagay natin siya sa gitlapi, yung an ilalagay natin sa katabi ng t. So, magiging talaban. Pero nga sabi nga, kapag hindi nagsisimula yung salitang ugat sa L or Y, ay kakaltasan muna. So, talaban, kaltasin muna natin yung huling patinig ng salitang ugat. Ano bang huling patinig? Di ba A sa talaban? So, alisin nyo yung A sa talaban, yung nasa gitna, so magiging talban yan. Pero kasi ang metathesis ay nagpapalitan. So, kung talban yan, ipagbaliktad nyo lang yung L tapos B, magiging tablan. Isa pang halimbawa, yung tanim plus an. Dahil nga gaya sabi ko kanina, gitlapi siya. Yung panlapi, gagawin natin gitlapi. So, yung an ay nasa katabi ng T. So, taniman. Dahil nga, hindi siya nagsisimula sa L or Y, magiging tan-man. Pero dahil metathesis siya, pagbabaliktarin natin yung N sa M. So, magiging tamnan. Tandaan po, kapag an, kailangan munang kaltasan bago pagpalitin yung letra. Pero kapag ang metathesis naman ay in o panlaping in at hindi siya nagsisimula, ay nagsisimula pala siya sa L at Y, hindi na kailangan kaltasan. Kailangan nyo lang pagbaliktarin. So, yun lang po yung anim na pagbabagong morpoponemiko. Ano nga yung una? Pagpapalit ng ponema. Pangalawa, pagkakaltas ng ponema. Pangatlo, asimilasyong partial o di ganap. Pang-apat, asimilasyong ganap. Panglima ay paglilipat diin at ang huli na ay ang metathesis o yung pang-anim. Tandaan po natin na kaya po may pagbabagong morpoponemiko para mas mapadali at mapabilis para sa atin ang pagbigkas sa mga salita. Kaya nga di ba nagbabago siya? Kasi gusto mapadali. At sana po meron po kayo natutunan. Yun lang po at maraming salamat. Again, I am your teacher, Andrea. Salamat sa pakikinig.
So, yun lang po yung anim na pagbabagong morpoponemiko. Ano nga yung una? Pagpapalit ng ponema. Pangalawa, pagkakaltas ng ponema. Pangatlo, asimilasyong partial o di ganap. Pang-apat, asimilasyong ganap. Panglima ay paglilipat diin at ang huli ay ang metathesis o yung pang-anim. Tandaan po natin na kaya po may pagbabagong morpoponemiko para mas mapadali at mapabilis para sa atin ang pagbigkas sa mga salita. Kaya nga di ba nagbabago siya? Kasi gusto mapadali. At sana po meron po kayo natutunan. Yun lang po at maraming salamat. Again, I am your teacher, Andrea. Salamat sa pakikinig.